Mayroon ba kayong iniinom na bitamina araw-araw, mga kaibigan, sa pag-asang mapabuti ang inyong kalusugan, mapanatili ang lakas at maprotektahan ang inyong utak? Naku po, marami sa atin ang ginagawa yan, lalo na kapag tumatanda na. Natural lang naman na hanapin natin ang mga paraan para manatiling malusog at maliksi. Pero alam nyo ba na sa kabila ng magagandang intensyon natin, may ilang bitamina na kapag sobrang pag-inom, lalo na sa atin na may edad na, ay maaring magdulot ng mas malalang problema tulad ng hindi inaasahang pamumuo ng dugo na delikado sa puso at utak? Masakit isipin na ang akala nating nakakabuti ay siya pa palang magiging banta sa ating buhay, hindi ba? Bilang isang doktor na nag-aaral at nag-aalaga ng utak, nakita ko na ang hindi mabilang na kaso kung saan ang simpleng bitamina na iniinom ng walang sapat na kaalaman ay naging sanhi ng malubhang karamdaman o mas masahol pa, stroke. Hindi ko sinasabing masama ang lahat ng bitamina, pero mayroong lima na gusto kong pagtuunan ng pansin natin ngayon dahil sa kanilang potensyal na maging sanhi ng pamumuo ng dugo kapag sobra-sobra ang pag-inom, lalo na sa mga katulad natin na may edad na. Mahalaga ang impormasyong ito kaya sana ay samahan ninyo ako hanggang sa huli. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang bitamina na kailangan nating pag-ingatan, ang mga dahilan kung bakit at kung paano natin mapoprotektahan ang ating sarili nang hindi isinusuko ang ating kalusugan. Manood hanggang sa huli para sa isang impormasyon na tiyak na magugulat sa inyo.
Simulan natin sa una at marahil ang pinakamahalagang bitamina na dapat nating pag-ingatan, lalo na kung may edad na tayo at mayroon ng ibang iniinom na gamot o kaya naman ay may mga kondisyon sa kalusugan. Ito ay ang vitamin K. Alam kong ang vitamin K ay kilala sa pagiging kaibigan ng ating dugo pagdating sa pamumuo nito, na mahalaga para mapigilan ang labis na pagdurugo kapag tayo ay nagkasugat. Isipin nyo, kung walang vitamin K, ang simpleng galos ay maaaring maging sanhi ng matinding pagdurugo. Kaya nga, sa normal na antas, mahalaga ang vitamin K para sa ating kaligtasan. Ito ay matatagpuan sa maraming berdeng gulay na kinakain natin tulad ng kangkong, malunggay, spinach, at broccoli. Sa totoo lang, madali lang makakuha ng sapat na vitamin K mula sa ating regular na diet. Kaya, hindi madalas na kinakailangan ng suplemento nito maliban kung may espesyal na kondisyon.
Kung ito nagkakaroon ng problema, lolo at lola, kapag sobra-sobra ang pag-inom ng vitamin K sa pamamagitan ng suplemento, lalo na kung uminom din tayo ng mga gamot na pampalabnaw ng dugo tulad ng warfarin, aspirin o iba pang anticoagulant, ito ay maaaring maging sanhi ng malaking kaguluhan. Ang warfarin, halimbawa, ay gumagana sa pamamagitan ng pagpigil sa vitamin K na gumana ng lubusan sa katawan upang maiwasan ang sobrang pamumuo ng dugo at maprotektahan tayo mula sa stroke o atake sa puso. Kung sobra tayong kukuha ng vitamin K mula sa suplemento habang uminom ng warfarin, para na rin natin binabalewala ang epekto ng gamot. Ito ay maaaring maging sanhi ng pagbabalik ng kakayahan ng dugo na mamuo na siyang pinipigilan ng gamot. Imagine niyo, nagpapakahirap kayong magpatingin sa doktor, sumusunod sa reseta, tapos biglang nawawala ng bisa ang gamot dahil sa bitamina. Nakakabahala, hindi ba?
Isipin niyo na lang si Mang Tonyo, isang kapitbahay natin na halos araw-araw kong nakakausap. Umiinom siya ng warfarin dahil nagkaroon na siya ng maliliit na clot sa kanyang puso noon. Isang araw, nirekomenda sa kanya ng isang kaibigan ng isang miracle supplement na may mataas na dosis ng vitamin K sa pag-aakalang makakatulong ito sa kanyang buto at puso. Dahil sa kagustuhang gumaling, sinubukan niya. Ilang linggo lang ang lumipas, nagsimula siyang makaranas ng pananakit ng dibdib at pamamanhid ng kaliwang braso. Buti na lang at mabilis siyang nadala sa ospital. Doon, natuklasan na nagkaroon ng maliit na clot sa kanyang puso at ang epekto ng kanyang warfarin ay nabawasan ng malaki dahil sa labis na vitamin K. Muntik na siyang ma-stroke ulit. Ito ay isang paalala na ang mga bitamina, kahit gaano pa kaganda ang reputasyon, ay may sariling epekto at posibleng interaksyon sa mga gamot na iniinom natin. Kaya kung umiinom kayo ng anumang gamot na pampalabnaw ng dugo at nagbabalak na uminom ng vitamin K supplement o kung ano pa mga suplemento, napakahalaga na kumonsulta muna sa inyong doktor. Ang vitamin K, lalo na ang K one at K two, ay mahalaga. Ang K one ay matatagpuan sa mga berdeng gulay at tumutulong sa clotting. Ang K two naman na matatagpuan sa fermented foods tulad ng natto, bagamat hindi masyadong karaniwan sa atin, keso at itlog, ay nakakatulong sa pagdadala ng calcium sa buto at pag-iwas sa pagdeposit nito sa arteries. Ang problema ay lumalabas kapag ang suplemento ng vitamin K ay iniinom ng walang kaalaman sa epekto nito sa ating dugo, lalo na kung mayroon na tayong kondisyon na nakakaapekto sa pagdaloy ng dugo. Ang aking payo, bago pa man kayo kumuha ng anumang bitamina, lalo na ang vitamin K, ay makipag-usap sa inyong doktor. Sabihin sa kanya ang lahat ng inyong iniinom na gamot at suplemento, pati na ang inyong mga sakit. Hindi porket bitamina ay ligtas na at pwede nang inumin ng walang konsultasyon. Ang ating mga katawan ay nagbabago habang tumatanda at ang ating kakayahan na iproseso ang mga nutrisyon at gamot ay nag-iiba rin.
Kaya ang dati nating nakasanayan ay maaaring hindi na akma sa ating kasalukuyang kalagayan.
Ang simpleng pag-uusap na ito ay maaaring magligtas ng inyong buhay. Ngayon naman, dumako tayo sa isa pang bitamina na kuminsan ay nagiging sanhi ng kalituhan pagdating sa epekto nito sa dugo, lalo na sa sobrang dosis, ang vitamin E. Marami sa inyo ang umiinom ng vitamin E habil sa mga benepisyo nito bilang isang antioxidant. Ibig sabihin, tumutulong ito na protektahan ang ating mga cells mula sa pinsala. Narinig natin na maganda ito para sa balat, para sa puso at para sa pangkalahatang kabataan. At totoo naman, mahalaga ang vitamin E para sa ating katawan. Natural ito matatagpuan sa mga mani, buto, langis ng halaman at ilang berdeng gulay. Pero tulad ng vitamin K, ang sobrang pag-inom ng vitamin E sa anyo ng suplemento ay maaring magkaroon ng hindi kanais-nais na epekto. Lalo na kung meron na tayo umiiral na problema sa pagdugo o kung uminom ng gamot na pampalabnaw ng dugo. Ang vitamin A ay kilala rin sa kakayahan nitong magpabagal ng pagdikit-dikit ng platelets, ang mga maliliit na selula sa dugo na siyang unang tumutugon kapag mayroong sugat para makabuo ng clot at mapigilan ang pagdurugo. Kapag sobra ang vitamin E sa ating sistema, lalo na sa napakataas na dosis, halos four hundred I U o higit pa, maaari nitong labis na mapabagal ang prosesong ito. Ito ay nagiging problema lalo na sa mga matatanda na umiinom ng mga gamot tulad ng warfarin, clopidogrel o kahit simpleng aspirin. Kung pagsasamahin ang vitamin E supplement at ang mga gamot na ito, para na rin nating pinagsama ang dalawang pampalabnaw ng dugo. Ang resulta, pwedeng magkaroon ng internal bleeding o kaya naman ay madalas na pagdurugo ng ilong, madaling magpasa o mas malubhang pagdurugo sa utak na tinatawag na hemorrhagic stroke. Delikado ito, lalo na sa mga matatanda na mas marupok ang mga ugat. Naaalala ko si Lola Nena na mahilig sa mga herbal at vitamin supplements. Malakas siyang uminom ng vitamin E, lagi niya sinasabi na pampaganda raw ng kutis at pampabata. Pero hindi niya alam na umiinom din pala siya ng aspirin araw-araw dahil sa payo ng kanyang doktor para maiwasan ang atake sa puso. Isang araw, bigla na lang siyang nagkaroon ng matinding pananakit ng ulo at nawalan ng balanse. Agad siyang dinala sa ospital at doon natuklasan na mayroon siyang pagdurugo sa utak. Hindi naman ito matinding stroke pero sapat para maging sanhi ng malaking problema sa kanyang paglakad at pananalita.
Nang tanungin namin siya tungkol sa kanyang mga iniinom, lumabas na ang sobrang vitamin E at ang aspirin ay nagtulungan para labis na mapalabnaw ang kanyang dugo, kaya nagkaroon ng internal bleeding. Buti na lang at naagapan, pero nag-iwan ito ng permanenteng epekto sa kanyang katawan. Kwento ni Lola Nena ay isang paalala na ang mga bitamina ay hindi lamang parang simpleng pagkain. Ang mga ito ay mayroong aktibong sangkap na maaring magdulot ng malaking pagbabago sa ating katawan at ang pagkuha ng sobrang dosis ay maaring maging kasing delikado ng pag-inom ng maling gamot. Kaya bago pa man kayo magsimulang uminom ng anumang suplemento ng vitamin E, lalo na kung mayroon na kayong kasaysayan ng problema sa puso, stroke, o kung umiinom kayo ng anumang gamot na nakakaapekto sa paglabnaw ng dugo, mahalaga ang konsultasyon sa inyong doktor. Hayaan ninyo siyang suriin ang inyong kondisyon at magbigay ng payo kung anong dosis ang akma para sa inyo o kung kinakailangan pa ba ang suplemento. Ang pagkuha ng vitamin E mula sa natural na pagkain ay palaging mas ligtas at mas mabisa. Maraming masarap at masustansyang pagkain sa Pilipinas na mayaman sa vitamin E tulad ng avocado, mani at buto-buto na mas mainam kaysa sa mga suplemento na may mataas na dosis. Tandaan ang balanse ay susi sa lahat ng bagay pagdating sa ating kalusugan. Ngayon, ipagpatuloy natin ang ating usapan sa pangatlong bitamina na dapat nating pag-ingatan, lalo na sa mga matatanda. Ang mataas na dosis ng B vitamins, particular ang folic acid, vitamin B nine at vitamin B twelve. Marami sa inyo ang nakarinig na maganda ang B vitamins para sa nerve health, sa energy at sa pagpigil ng anemia. At tama naman yan. Ang B vitamins ay isang grupo ng walang magkakaibang bitamina na gumaganang magkasama upang suportahan ang ating metabolismo, funksyon ng utak at pangkalahatang kalusugan. Mahalaga ang mga ito at kung may kakulangan, maaari itong magdulot ng matinding problema. Ngunit, Ang labis na pagkuha ng ilang B vitamins, lalo na sa pamamagitan ng mataas na dosis ng suplemento, ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang epekto at sa ilang konteksto ay may kaugnayan sa pagtaas ng panganib sa ilang kondisyon na posibleng mag-ambag sa problema sa dugo. Unahin natin ang folic acid. Ito ay mahalaga para sa paggawa ng D N A at pagdami ng cells. Karamihan sa atin ay nakakakuha ng sapat na folic acid mula sa mga fortified na pagkain tulad ng tinapay, cereal at mga gulay. Ang problema ay lumalabas kapag labis ang paggamit ng folic acid supplement. Sa matatanda, ang mataas na level ng folic acid ay maaaring magtago ng kakulangan sa vitamin B twelve na isang malaking issue. Bakit? Dahil ang vitamin B twelve deficiency ay maaari magdulot ng irreversible nerve damage at cognitive problems kung hindi maagapan. Kung natatakpan ng sobrang folic acid ang sintomas ng B twelve deficiency, baka huli na bago natin malaman ang problema. Isipin nyo, akala nyo gumagaling kayo, pero lalo palang lumalala ang kalagayan ng inyong nerves at utak nang hindi nyo namamalayan. Bukod pa rito, may mga pag-aaral na nagpapahiwatig na ang sobrang folic acid sa matagal na panahon ay maaaring may koneksyon sa pagtaas ng panganib ng ilang uri ng cancer. Hindi ito diretsong konektado sa pamumuo ng dugo. Mangunit ang layunin natin ay iwasan ang anumang suplemento na maaaring magdulot ng karagdagang problema sa ating kalusugan, lalo na kapag tumatanda na tayo. Ang lahat ng bitamina ay dapat na balanse at ang sobrang anuman ay maaaring maging masama. Kung ang iyong doktor ay hindi nagrekomenda ng mataas na dosis ng folic acid, mas mabuting kumuha nito mula sa pagkain. Ang mga gulay tulad ng spinach at broccoli ay mayaman sa folate, ang natural na porma ng folic acid na mas ligtas at mas madaling maabsorb ng ating katawan. Sunod naman ay ang vitamin B twelve. Mahalaga ito para sa nerve health at red blood cell formation. Kadalasan, ang vitamin B twelve deficiency ay problema ng mga vegetarian, vegan o ng mga matatanda na hirap na i-absorb ang vitamin B twelve mula sa pagkain. Sa mga kasong ito, ang suplemento ay napakahalaga at kinakailangan. Gayunpaman, may mga tao na umiinom ng napakataas na dosis ng B twelve nang walang malinaw na pangangailangan. Sa pag-aakalang mas marami ay mas mabuti. Bagaman bihira ang toxicity ng B twelve, mayroong mga kaso na naugnay sa mataas na antas ng B twelve sa katawan na may koneksyon sa pagtaas ng panganib ng blood clots, lalo na sa mga may umiiral na kondisyon sa kalusugan.
Hindi ito diretso, ngunit ang abnormal na metabolismo ng B twelve sa katawan, lalo na sa sobrang taas na dosis, ay maaaring makasama sa pangkalahatang kalusugan ng vascular.
Nais kong ibahagi ang kwento ni Tatay Pedro, isang napakamasayahing matanda na sumasayaw pa sa mga birthday party kahit seventy-five na. Nabalitaan niya na maganda raw ang B-complex vitamins para sa kanyang memory at para mawala ang panghihina. Kaya naman bumili siya ng matataas na dosis ng B-complex supplements at ininom araw-araw. Ilang buwan lang, nagsimula siya magkaroon ng pamamanhid sa kanyang mga daliri sa paa at kamay. Akala niya ay rheumatism lang, pero lalo itong lumala. Namulpating siya sa neurologist, natuklasan ng kanyang labis na B six pyridoxine sa kanyang B-complex supplement ay nagdulot ng peripheral neuropathy, isang uri ng pinsala sa nerve. Bagamat hindi ito direct na may kinalaman sa blood clots, ang kwento ni Tatay Pedro ay nagpapakita ng sobrang anumang bitamina, kahit pa B vitamins, ay maaari magkaroon ng masamang epekto na hindi natin inaasahan.
Ang kalusugan ng ating mga ugat at nerves ay konektado sa kalusugan ng ating cardiovascular system. Kaya ang anumang pagbabago sa nerves ay maaari maging indikasyon ng mas malalim na problema.
Ang aral dito, mga kaibigan, ay kailangan nating maging maingat sa pag-inom ng anumang B-vitamin supplement, lalo na kung ang dosis ay napakataas. Kung mayroon kayong sintomas ng kakulangan sa B vitamins tulad ng anemia, pamamanhid o pagkalito, napakahalaga na mapatingin sa doktor para matukoy ang eksaktong kakulangan at maibigay ang tamang suplemento sa tamang dosis. Huwag basta-basta mag-self-medicate. Kung wala naman kayong kakulangan, ang pinakamainam na paraan para makakuha ng B vitamins ay sa pamamagitan ng balanseng diet. Marami sa ating mga pagkain ang mayaman sa B vitamins tulad ng bigas, brown rice, karne, itlog, gatas, at mga gulay. Ang natural na pinagkukunan ng bitamina ay palaging mas ligtas at mas epektibo kaysa sa mga sintetikong suplemento na may sobrang taas na dosis. Ang tamang balanse ng nutrisyon ang tunay na sekreto sa malusog na pagtanda.
Ngayon, dumako tayo sa ikaapat na bitamina na dapat nating pagmasdan, ang iron. Alam natin na ang iron ay napakahalaga para sa ating dugo, lalo na sa paggawa ng hemoglobin, ang bahagi ng red blood cells na nagdadala ng oxygen sa bawat sulok ng ating katawan. Kapag kulang sa iron, nagiging anemic tayo, nanghihina, madaling mapagod at nagiging maputla. Kaya sa mga kaso ng iron deficiency anemia, ang suplemento ng iron ay napakahalaga at maaring magpabuti ng kalidad ng buhay. Ngunit tulad ng iba pang bitamina, ang labis na iron sa katawan ay hindi maganda at maaring magdulot ng seryosong problema sa kalusugan, kabilang ang pagtaas ng panganib sa cardiovascular disease na sa huli ay maaring magdulot ng pamumuo ng dugo.
Ang problema sa labis na iron ay hindi ito madaling maalis sa katawan. Kapag sobra ang iron, naipon ito sa iba't ibang organo tulad ng puso, atay, pankreas at utak. Ang pag-ipon ng iron ay maaring magdulot ng tinatawag na oxidative stress kung saan ang mga cells ay nasisira. Sa puso, ito ay maaring magdulot ng cardiomyopathy o paghina ng kalamnan ng puso na nagpapataas ng panganib sa irregular heartbeats at heart failure. Kapag humina ang puso at hindi na mahusay ang pagdaloy ng dugo, tumataas ang tsansa na magkaroon ng blood clots, lalo na sa mga chambers ng puso na maaring maglakbay patungo sa utak at magdulot ng stroke. Hindi ito direktang nagdudulot ng blood clots sa mga ugat, ngunit ang pinsala sa puso na dulot ng labis na iron ay maaring maging sanhi ng mga kondisyon na nagpapataas ng panganib ng blood clots. Meron tayong kondisyon na tinatawag na hemochromatosis kung saan ang katawan ay sumisipsip ng sobrang iron mula sa pagkain. Karamihan sa mga kasong ito ay genetic, ibig sabihin namamana. Kung ang isang tao ay may hemochromatosis at umiinom pa ng iron supplements, lalo siyang nasa panganib. Pero kahit wala kang hemochromatosis, ang pag-inom ng iron supplements ng walang malinaw na pangangailangan o diagnosis ng iron deficiency anemia ay delikado. Ang iyong doktor ang tanging makakapagsabi kung kailangan mo ng iron supplement sa pamamagitan ng blood test na sumusuri sa iron levels mo. Huwag nating gawing paracetamol ang iron na inumin lang kapag nakaramdam ng panghihina. Ang panghihina ay maaaring sintomas ng maraming kondisyon, hindi lang anemia. Nais kong magbigay ng halimbawa si Aling Norma na matagal nang iniinda ang kanyang panghihina at pananakit ng kasukasuan. May nagpayo sa kanya na baka kulang lang siya sa dugo at kailangan niya ng iron. Kaya kumuha siya ng over-the-counter iron supplements at ininom ng halos isang taon. Sa simula, guminhawa raw ang kanyang pakiramdam. Pero kalaunan, nagkaroon siya ng matinding pananakit ng tiyan at pagsusuka. Nang magpatingin siya, napag-alaman na mayroon siyang napakataas na iron levels sa kanyang dugo na nagdulot ng pinsala sa kanyang atay. Dahil dito, nagkaroon siya ng komplikasyon sa puso na naging sanhi na paghina nito at sa huli, nagkaroon siya ng maliit na stroke dahil sa blood clot na nabuo sa kanyang puso. Ito ay isang malinaw na halimbawa kung paano ang maling paggamit ng iron ay maaari magdulot ng sunod-sunod na problema sa kalusugan. Kaya, ang payo ko tungkol sa iron supplements ay simple lang. Huwag uminom nito maliban kung ipinayo ng inyong doktor matapos ang sapat na pagsusuri ng inyong dugo. Kung diagnose kayong may iron deficiency anemia, sundin ang eksaktong reseta ng inyong doktor. At kung iniinom ninyo ito, tiyakin na regularly kayo nagpapacheck up para masubaybayan ang inyong iron levels.
Ang natural na pinagkukunan ng iron ay palaging mas mabuti. Ito ay matatagpuan sa karne, atay, itlog at mga gulay tulad ng malunggay. Ang pagkuha ng iron mula sa pagkain ay mas ligtas dahil mas kontrolado ng katawan ang pag-absorb nito. Kaya mas maliit ang tsansa na magkaroon ng labis na pag-ipon. Ang pagiging maingat sa iron ay isang mahalagang bahagi ng pagpapanatili ng malusog na puso at dugo, lalo na habang tayo ay tumatanda. Ngayon, dumako tayo sa panghuling bitamina sa ating listahan na kailangan nating pag-ingatan. Hindi dahil direkta itong nagiging sanhi ng blood clots, kundi dahil sa paraan ng pag-absorb at paggamit ito ng ating katawan na kapag hindi balanse, ay maaaring magdulot ng panganib sa ating cardiovascular system. Ang calcium. Marami sa inyo, lalo na ang mga kababaihan, ang umiinom ng calcium supplements para palakasin ang buto at maiwasan ang osteoporosis. At tama naman yan, mahalaga ang calcium para sa malalakas na buto. Ngunit, ang labis na pagkuhaan ng calcium, lalo na mula sa supplements at hindi mula sa pagkain, ay maaaring magkaroon ng hindi kanais-nais na epekto sa ating puso at ugat.
Ang problema sa sobrang calcium supplement ay maaari itong dumiretso sa ating mga arteries sa halip na sa buto. Lalo na kung walang sapat na vitamin D at vitamin K two. Kapag nag-ipon ang calcium sa arteries, nagiging matigas ang mga ito, isang kondisyon na tinatawag na arterial calcification. Ang pagtigis ng arteries ay nagpapataas ng panganib ng atherosclerosis kung saan nagkakaroon ng plaka sa loob ng ugat. Ang mga plaka nito ay hindi lamang nagpapaliit sa daanan ng dugo, kundi maaari ring maging sanhi ng pagbuo ng blood clots sa kanilang paligid. Ang blood clot na nabuo sa mga arteries na ito ay maaaring maglakbay sa utak at magdulot ng stroke o sa puso at magdulot ng atake sa puso. Kaya, bagaman hindi direktang nagpapabuo ng clot ang calcium, ang sobrang pag-inom nito ay maaaring lumikha ng isang kapaligiran kung saan mas madaling mabuo ang blood clots at magkaroon ng cardiovascular events.
Isipin niyo si Lola Inday na halos osanti na. Tuwing pupunta ako sa bahay niya, nakikita ko ang bote-bote ng calcium supplements sa kanyang lamesa. Ipinagmamalaki niya na umiinom siya nito para raw hindi siya maging kuba. Pero hindi niya binibigyan ng pansin ang kanyang diet at madalang siyang maarawan. Ilang taon ang lumipas, nagsimula siyang makaranas ng pananakit ng dibdib at hirap sa paghinga. Nang magpatingin siya sa cardiologist, natuklasan na mayroon siyang matinding calcification sa kanyang coronary arteries, ang mga ugat na nagbibigay ng dugo sa puso. Ang kanyang puso ay nahihirapan ng mag-pump at mayroong mga bahagi na hindi na nakakakuha ng sapat na oxygen. Ito ay dahil sa sobrang calcium na naipon sa kanyang arteries na pinalala ng kawalan ng sapat na vitamin D at K two para gabayan ang calcium sa tamang lugar. Mabuti na lang at naagapan at binago ang kanyang suplemento, regimen at lifestyle.
Ang kwento ni Lola Inday ay nagpapakita na ang pagkuha ng suplemento ay hindi sapat. Ang balanse ng lahat ng nutrisyon ay mahalaga. Kung umiinom kayo ng calcium supplements, tiyakin na kasama ninyo ang vitamin D na tumutulong sa pag-absorb ng calcium sa buto at vitamin K two na tumutulong na idirekta ang calcium sa buto at layo sa arteries. Mas mainam pa rin na kumuha ng calcium mula sa natural na pagkain tulad ng gatas, keso, yogurt, maliliit na isda na may buto tulad ng dilis at mga berdeng gulay. Ang calcium mula sa pagkain ay mas madaling ma-regulate ng katawan, kaya mas maliit ang tsansa na magkaroon ng labis na pag-ipon sa mga hindi kanais-nais na lugar. Kung mayroon kayong alalahanin sa osteoporosis, kausapin ng inyong doktor tungkol sa tamang paraan para makakuha ng calcium at kung anong suplemento, kung mayroon man, ang akma para sa inyo. Kaya nga, mga lolo at lola, mahalaga na maintindihan natin na ang mga bitamina ay hindi lamang basta-basta iniinom. Ang vitamin K, lalo na kung umiinom kayo ng pampalabnaw ng dugo, ay maaaring magdulot ng panganib sa pamumuo ng dugo. Ang sobrang vitamin E ay maaaring makasama rin, lalo na sa mga nagpapadugo o sa mga umiinom ng gamot na pampalabnaw ng dugo. Ang mataas na dosis ng B vitamins, partikular ang folic acid at B twelve, ay maaaring magtago ng ibang problema o makasama sa pangkalahatang vascular health. Ang sobrang iron, lalo na kung hindi naman kailangan, ay maaaring magdulot ng pinsala sa puso at atay na sa huli ay nagpapataas ng panganib ng blood clots. At ang calcium, kung hindi balanse sa vitamin D at K two, ay maaaring mag-deposit sa arteries at maging sanhi ng hardening ng mga ugat na humahantong sa problema sa puso at pagtaas ng panganib ng stroke.
Naaalala ko ang isang luma nating kasabihan, ang labis ay nakakasama. Tunay na totoo ito, lalo na pagdating sa ating kalusugan. Ang bawat isa sa atin ay merong iba't ibang pangangailangan at ang bitamina na angkop sa kapitbahay ay maaaring hindi angkop para sa iyo. Ang mga kwento ni Mang Tonyo, Lola Nena, Tatay Pedro, Aling Norma at Lola Inday
ay mga paalala na ang ating kagustuhang mapabuti ang ating kalusugan ay dapat na gabayan ng tamang impormasyon at higit sa lahat ng payo ng ating mga doktor. Huwag nating ipagkatiwala ang ating kalusugan sa mga payo na naririnig lang sa kaibigan o nakikita sa internet nang hindi muna kumukonsulta sa profesional. Ang pinakamahalagang aral na gusto kong iwan sa inyo ngayon ay ito. Bago kayo uminom ng anumang bitamina o suplemento, magpatingin muna sa inyong doktor. Ipaliwanag sa kanya ang lahat ng iniinom ninyong gamot, ang inyong mga sakit at ang inyong mga alalahanin. Hayaan ninyo siyang gabayan kayo sa tamang direksyon. Ang mga simple at maliliit na pagbabago sa ating mga nakasanayan at ang pagiging maingat sa ating mga iniinom ay maaring magdulot ng malaking kaibahan sa ating kalusugan at kaligayahan. Hindi natin kailangan ng magic pill para manatiling malusog. Ang kailangan natin ay kaalaman, pag-iingat, at ang tamang paggabay. Huwag kayong matakot magtanong. Ang inyong kalusugan ay inyong kayamanan. Kung meron kayong mga katanungan o sariling karanasan tungkol sa mga bitamina, gusto kong marinig yan sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaaring makatulong sa iba. Kung nagustuhan niyo ang videong ito at sa tingin niyo ay nakatulong ito, pakipindot naman ang like button. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang helpful na impormasyon tungkol sa kalusugan. Naway patuloy nating isabuhay ang bawat araw ng may lakas, sigla, at kapayapaan ng isip. Mabuhay ang inyong pinakamagandang buhay sa bawat edad.